Nakasimangot. Pasakalye ng papa ko. Pare, nagkakaunawa ng mga bata. Nasa hustong gulang na nga sila eh. Pag-uusapan pa ba natin yan? Mabuti, makapag-golf nga bukas. Nagkatawanan pa sila. Mm.
Tignan mo, nag-slice kasi naka-open yung club face mo. Dapat tama yung swing mo.
Sorry pare, nakalimutan ko eh.
Eh dapat kasi nagko-concentrate ka.
Di ba gusto mo na rin magpakasal? Kailan ka?
Ewan ko.
Kala ko, atat na atat ka na.
Paano ba malalaman kapag handa ka na magpakasal?
Ano bang tanong yun? You just do it. Kapag ginusto mo na. Para kang tinamaan ng kidlat. Bakit? Magpapakasal ka na ba?
Hindi ko alam eh. Kaya nga ako nagtatanong sa'yo eh. Halika na nga. Palo tayo.
Sandali, inaanap ko pa yung bola. Halika na.
Andun.
Wednesday. I love you, Wednesday. I love you, M M D A. Salamat sa color coding. <laughs>
Umamin ka.
Oh, takot ko naman dyan.
May ginagawa ka, no?
Ano?
Eh di ano pa kung ano yung ginagawa ko kaya may smile ako sa lips ko.
Eh, ano yun?
Hindi ka kasing inosente ng paipek mo, no?
Hmm, ano mo sinasabi mo dyan?
Di ka na virgin, ano?
Di pa nga ako nagkaka-boyfriend eh.
Woo! Ang plastic! Eh sino yung lalaking kasama mo doon sa taxing gwapo?
Eh, wala yun. Eh, ngayon pa nga lang ulit kami magkikita eh.
Ano? Uy, huwag kang papayag ha. First date pa lang, ang cheap mo.
Carmela, ano nga bang dapat kong gawin?
Simple lang.